Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. Ayan, good morning. For today's vlog, balik na naman eskwela yung mga bata. At tapos na po silang mag-almusal. So, pati po si Patpat, tapos na din po at ready na po siyang pumasok. Ayan. So, bali yung ano ko lang po ngayon is nagpapatali po ng buhok si Ate Ezra. So, ibang school po, cancel po sila ngayon kasi yun nga humaulan. Dito sa amin, may ano naman po yan, sikat ng araw. So, malalaman pa po yan mamaya kung ano yung ano sa school nila. Ayan, talian natin ang buhok ng ating dalaga. Talian ang buhok na diretso hanap ng kung may alaga. Dala.
What? What?
Pwede. So, si Piyang, ewan ko kung naligo na po mga kapiks. So, sana maganda yung biyahe ngayon para si Papa Bits mamayang gabi. Mabiyahe na po siya papuntang Cebu. Mahirap po matalian yung buhok ni Ate Isa kasi medyo makapal po siya. Makapal yung buhok ni Ate Ezra. Mawawala na naman yung ano niya, Sanrio. Yung tali ng buhok. So, hindi ko po sila pinapagbaon ng tanghali dahil yun nga may motor naman. Yung pagpapagas ko ng motor, parang marami, marami pa. Nung isang araw pa ako nagpagas. Siguro ano po yun, Friday. Pasa-pasa ka din. May pasok siguro sila ngayon kasi wala naman pong ano, declaration na or suspension mga kapiks ng mga pasok. Message.
Waray daw kuno orange. Ngan red rainfall.
Kasi pag may orange rainfall mga kapiks, automatic na yung ano, walang pasok yung mga bata. Kaso walang ano po ngayon.
So, hindi po, ano po ngayon, hindi nakakapaglakad papuntang school. Kasi may service.
Madali lang ako niya babalikan. Niya ako na.
Kagulo na. Agoy, agoy, agoy. Hindi na perfect. Yung bagyo, ano, Bagyong Enteng, mga kapiks. Ano ngayon? Ayos na dati tim ulo, ay wangi-wangi kay di rin natutuhay. Kanina pa, kanina pa.
Ano yan?
Yan, dito na si Piang. Sabay ka, Yang?
Ano man yung bag?
Ha? Ano ipapalit? Waray ice, bi. Bago pa lang nahimo. Sige mo, mama. Waray, amo na ito nga, ilo. At ito naman po yung ano, yung <laughs> almusal ko. Mamaya na lang ako pagbalik ko kakain, mga kapiks. Yan, yung bahaw na kanin, tsaka yung prito na ano, sapsap. Yung kahapon pa po yan. Kasi yung ulam po namin kagabi, lomi. Ay, mami. Pares Mami. Na binili ko po dun sa ano, Rotonda. Ayan, dito na po kami sa labas. At paalis na po kami sa school. So, yung motor, pinaano ko po muna, pinaandar. Para uminit po yung ano niya. Ayan yung ating mga ano. Pakuta natin yung blouse. Ayan yung ating estudyante. Wow, si Patpat may dalang ano, bag tsaka notebook. Yan, mahangin po yung panahon sa amin at makulimlim, mga kapiks. So doon, nilinisan pala ni Tito, ayan oh, yung mga kamuting kahoy niya, pinutol. Tara, mga kapiks, punta po tayo ng school. At yun nga yung sinampay ni Papa Bits, nilabas niya para matuyo daw. Dito na po kami sa school. Timing po, matatapos na siguro yung flag ceremony at makakapag-flag pa rin yung mga bata. Yan, hihingi ng baon. Walang baon, pass lang muna ang baon.
Sa may flag pala. Flag. <laughs> Ayaw niyang mag-flag, mainit daw. Waray la anay balon. Buwas at balon, buwas. Yan, yung si Patpat, nanghingi ng baon. Tatagdos kamo ni Ate pandugang. Ayan, bumili pa ako para kay Papa Bits. Ito po yung hinahanap niya. Ikan una nga ng Biyernes, nagpakiana hiya kung may-ada nganhi. Imo di ba baligya saging nga may asukar?
Oo.
So, wala, oh, butsi ada dito. Wala ko pumalit. So, ayan guys, uwi na po ako dahil may hugasan pa ko at para makain na po ito ni Papa Bits dahil ito po yung hinahanap niyang, hi, Mikay, kakanin. So, yan, tara mga kapiks, uwi tayo. Ano ka? Tara, mga kapiks. Yan, yung sumasalubong. Nasa labas po. Bawal po sa loob kasi pag nadadatnan, maraming kalat sa loob ng bahay. JJ! Jay! Yung gasolina po, nung isang araw pa. Konti na lang. So tara po, samahan niyo ako. Ibigay natin kay Papa Bits yung bola-bola. Papa Bits!
Uy.
Amo ini?
Ano? Ito.
An bola-bola nga may Lubi.
Oo. Ayun na.
Ayun na ito. Timing kay may luto ni kuan. Yan yung kwarto nila, hinati. So, doon yung ano nila, Mama Dax, hinati nila Kuya Japon. Si JJ, oh. Pasok tayo. So, yan, maghuhugas po muna tayo at yan po yung hugasan ko. So, wala po akong tubig, mag-igib po muna ako. Mag-igib po muna ako dahil wala laman yung aming planggana sa labas. Yan. Ayan, mga kapiks, katapos ko lang pong mag-ano sa loob, magsipid, mag-igib ng tubig. Ngayon naman po mag-agay. Ngayon naman po maghuhugas ako para mamayang tanghali ibang hugasan na naman.
Kasi kagabi din po ako naghugas. Alam niyo na po, may estudyante tayo. So, hindi naman palagi na yung mga bata maghuhugas. Mabuti na lang din po yung dalawa ko na uutusan. Kung sa pagligo talaga ng tubig, sila po yung nag-iigib. At mamaya baka sunugin ko po yung basura namin doon sa likod. Nakalagay lang po sa gilid. Pawis na pawis na po ako, mga kapiks. Punta pa ako ng downtown mamaya kasi baka pa po magasto yung sa ano sa tindahan dito. Yun nga din, may pinapabili si Ate Istra na ano nila sa school, yung sulating pangwakas. Sabi ko mamaya na lang pag ano, makapunta ako ng downtown kasi pag dito sa amin medyo mahal na po siya, mga kapiks, kasi yun nga ako may tubo na. Masarap po yung sapsap pag naabutan ng kinabukasan. <laughs> Hindi na siya crunchy pero masarap siya, mga kapiks. So yan, welcome po sa aming new subscribers or new followers po sa page na YouTube channel ni Piks. Thank you, thank you po sa ano support sa aming simple or small YouTube channel. <laughs> Thank you po sa mga new followers po. Welcome, welcome sa aming channel na maingay. Na maingay na palaging nakatawa si Mama Piks. Yan lang po ako, mga kapiks. Yun ho, sana maganda din po yung panahon mamaya. Kasi si Papa Bits, ano na po, uuwi na po siya. Meron na po siya ni Ate Bisay, nabigyan na po siya ng pamasahe.
So, punta po siya mamaya, madaling araw. Ano pa lang po, 12, para for sure kung may biyahe o wala. Pero kung makatawag pa ako ngayon sa ano, driver ng bus, magtanong kung may biyahe ba or may papunta ba dito sa Tacloban. Sure na sure naman na may ano, may biyahe mamayang madaling araw. Para yun, hindi po magaya si Papa Bits kay Pix na naiwanan ng bus. Sabi niya, 12 pa lang daw, punta na siya doon, magpahatid siya kay Kuya Paul. Sa asawa po ni Ate Bisay or Ate Sexy. Kung nasabay po yung labahan ni Papa Bits sa akin kahapon, baka natuyo na po yun. Si Charlene pala yung naglaba. Sinabay daw ni Charlene nung Sabado na brown out naman nun. Doon po kami naligo ng dagat nung Sabado. Kasama yung mama at papa ko tsaka mga pamangkin, kapatid ko din po. May dumaan na helicopter. Yan, tapos na po akong maghugas at nilagay pa ako ng tubig sa mga ano bote dahil walang laman po yung ref na tubig. Hindi po nalagyan ng mga bata. Tapos ko lang po sunugin yung basura namin mga kapiks. Hindi po tayo natatiming sa nagko-collect ng mga basura. Dumadaan po sila, wala na po basura, nasunog ko na. So, doon ko po ito lagay sa freezer dahil wala naman po masyadong laman yung ano.
Para malamig agad siya, mga kapiks. Yan, pagpawisan na po tayo. <laughs> Ligo na po ako, mga kapiks, pahinga lang pa, ano lang pa ako. Relax lang saglit. Kapiks, katapos ko lang pong maligo at yun. Punta pa ako ng Costanis, bili ng gulay kasi gusto pong kumain ni Papa Bits ng langka. Tapos saging, nagpapabili po si Papa Bits. So medyo matagal pa ako doon dahil yung mga bata, 12 po yung labas ni Patpat. Naghihintay naman daw si Papa Bits. <laughs> Tara, mga kapiks! At ayan, ito na po yung nabili kong ulam doon. So wala po yung pinapabili ni Papa Bits na langka. Bali, ano na lang po yung binili ko, mga kapiks, dagmay. At yan, may baloy. Sabi ni Papa Bits, bili daw ng baloy. Yan, di mawawala yung lumpia. Chicken curry, pansit.
Baso nga to na violet pat para kay Papa Bits.
Yan, kain tayo. Yan, kain po. Pray natin, pray.
Father of the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, provide food for those who know the food. Amen.
Sige na.
Sige na. Curry, tagyak manok na.
So, yung sinaing ko kaninang umaga pa po ito. So, malayo yung kanin, ako lang yung maglagay. Tama pa? Ano na ate? Tama, Bes.
Tama na.
Kain tayo. Tayo. Pansit.
Meron.
Ano ito? Ano ito? Ano ito? Wait, ano ba yung wait? Oo. Sabaw po na ano. Sabaw na lomi.
Ay, namisa ano nakikinan pagkaon ni JJ. Ano na ni Tito? Naka, ano yun? Tito Totoy. Yan, kain tayo. Sino?
Meron ang kulo sa manok ma.
Ang reporter. Kain, kain. Dito kanda Dipas. Dito sa may kuan tower. Ito yung pansit ate. Kuan pansit. Lumpia. Paso kalsada? Mapaso kalsada. Sabi ko, padayon na sira.
Kuan. Ano ba ito mo?
Nangaon na ra. Nangaon na ra.
Ano?
Wala ko.
Ano? Aba, Sa ila.
Ano?
Yan mo.
Oh.
Ano
Kaya bumalik na.
Gagmay. Ito na ano.
Hindi pa siya babae nga magandang boy.
Magas, agi. Agi na sugon. Ang klaro sa siguro. Awan di pa sa lagi hindi kuan Nilda. Nilda, Linda. Ano?
Linda. Ano sa
Awan di pa sa lalaki ano. Siguro kaya pa luto nila sa kamo.
Ano ba doon?
Ha?
Noel.
Okay.
Tubangan.
Ano, magbalik sila anak?
Ano?
Ano man sila bata?
Wala, wala. Ini.
Mangkon?
Hindi ko hindi. Kasi anak.
Oo, ano? Bukod sa bata. Pag-press.
Ay, kuno yana langka kay mga langka, mga hinog.